Hello everyone! A day in my life as a single mom. Ayan. So wala tayong cleaning today. Pahinga natin today. Pero nag-general cleaning ako sa bahay kasi nga hindi ko alam kung saan galing yung mga ipis. Ang daming ipis gumagala-gala. Kahit linis naman ako ng linis araw-araw, pero bakit maraming ipis pa rin? Tapos, nahuhuli na sila, tapos susunod na araw, bigla na namang dami. Sabi ko, saan kaya nanggaling tong mga to? So, ang ginawa ko guys, mula nung ginawa ko to, medyo umunti na lang sila. So, ang ginawa ko guys, nag-ano ako ng asin. Ayan, nandito nilagay ko sa ilalim ng shoes. Ayan, dun mga shoes. Ayan. So, ayan, ginawa ko. So, ayan, ginawa ko guys. Naglagay ako ng asin. Tapos, nilagyan ko ng ano, uh, fabric conditioner. So, yung mayroon ako dito ay uh, Champion fabric conditioner. So, mula nung nilagay ko to dito sa ilalim, wala na akong nakikitang mga ipis dito. So, nilalagay ko siya sa lalagayan ng sapatos kasi mostly andun yung maraming ipis kasi nga medyo mabaho yung mga sapatos, diba? So, ayan, nilalagay ko siya dun sa sulok. Ayan. Dun sa pinakasulok. Tapos, saka ilagay yung shoes. Ayan. And then, mayroon din doon sa kabilang dulo. And then, dito din sa may ilalim ng lababo. Kasi ito sa may ilalim ng lababo, marami din. Bigla na lang silang dumami. Di ko alam saan sila galing. So, kadalasan, nanggagaling sila dito sa may, ano, sa may tubo. Siguro dun sa ilalim galing. So, ang ginawa ko din, ayan. Ayan, so asin siya. Asin din, mayroon din siyang fabric. So, ito naman, ito fabric dito ay Downy na. Downy na pink. So, ayan, mula nung nilalagay ko din siya dyan, umunti na rin yung mga ipis. Yung ipis na nakikita ko, hindi na siya galing dito. So, doon na lang sa mga walang ganito. Kasi naglalagay din ako sa mga sulok-sulok talaga kasi doon mostly nga sila, doon sila nanggagaling. So, ayun. Tapos, nag-ano ako ng sunrock sa sahig. Kasi nga, siguro katagalan kasi, lalo na kapag uh, uh, hindi, hindi siya nalilinisan, hindi na, na nawawalisan, dumami sila bigla.
Then, dun sa C R, mayroon din ako nilagay kasi hindi pa ako nakabili ng albatros. Ganon din yung ginawa ko. Dun sa bandang gilid ko lang nilalagay. So, ayun. Pag mula nun, wala na rin. At saka, nanatili din na mabango yung kwarto, guys. Diba? So, yun lang ginawa ko. Naglagay ako ng asin dun sa mga empty bottles. Pinutol ko lang yung empty bottles. Tapos, nilalagyan ko siya ng asin at saka fabric. So, ayun. Mayroon pang ibang isang idea, guys, na pwede din natin gawin. So, tuturo ko sa inyo. Ganito. Yan. Ilalagay naman natin siya sa bandang C R. Yan. So, gagawin natin, ito. Kuha tayo ng uh, napkin. Yan. Napkin ang gagawin natin, guys. So, ito, napkin. <laughs> Yan. Yan, napkin. And then, hatiin natin siya. Hatiin natin siya, guntingin natin. Hatiin natin siya para magiging dalawa. Ayan. Tapos, ito, yung kalahati. Lalagyan natin siya ng fabric. Ayan. So, ito. Lalagyan natin siya ng fabric. Ayan. Medyo damihan lang natin. Ayan. Ayan. So, ayan na siya. Ayan siya. Ayan. Diba, di tayo mahihirapan nito maglagay kasi mayroon siyang pandikit. Or dagdagan pa natin, guys. Para medyo talagang mabango siya. Yan. Ayan siya. Ayan siya. So, gagawin natin, tanggalin natin yung tape dito. Ayan. Tanggalin natin yung tape dito. Ayan. And then, saka natin siya ilalagay sa dito sa may C R. Kasi yung C R namin, wala kasing ilaw na ponde. So, dito natin ilalagay. Ayan. So, dito natin siya ilalagay. Ididikit lang natin siya. Ayan. Dikit natin siya dyan. So, ayan siya. Ayan. <laughs> So, manatili ng mabango yung ating comfort room. And then, pwede din natin siyang gawin yung kalahati. Ito. Kalahati. Lalagay din natin siya sa ilalim ng mesa. Ito sa ilalim ng mesa kasi doon din yung maraming ipis. Ayan. So, lalagay lang din natin siya ulit. Ayan. Ng downy. Downy fabric. Ayan.
So, ayun siya. Yan, yan siya guys. So, ididikit naman natin siya doon sa ilalim ng table para hindi makikita ng mga tao in case na mayroon tayong bisita. Nakakahiya naman, di ba? So, ayan, dito natin siya ilalagay sa ilalim ng table. Ayan. Dito natin siya ilalagay. So, didikit lang naman siya, guys. Ayan. So, ayan. <laughs> Mabango na yung ating kwarto. Pero, at, pero hindi siya nakikita, di ba? So, yun yung technique para magkaroon tayo ng mabangong kwarto. Pero nakadepende yun sa inyo kung ano yung fabric na gagawin nyo. Since kasi, iba-iba yung amoy, diba? So, kung anong mayroon kayo sa bahay na fabric, pwede yan. Yan. So, ayun. Ang bango na ng kwarto. <laughs> Wala pa ng diskarte. Bango na ng kwarto, guys. Diba? At di nila nakikita kung saan nanggagaling yung mabango. <laughs> So, ayun, diskarte lang. At least may pandidikit naman kasi siya sa ilalim. Diba? Kasi nung nakaraan kasi, ang daming ipis. Tapos pagpasok mo, since kasi kulob kami, kasi walang bintana, yung pinto lang. Pag isasara yung pinto, amoy kulob. So, ayun, pagbukas mo, pagpasok mo, ano, medyo maamoy, maamoy kulob. So, ayan, pagpasok mo, mabango na yung kwarto. So, ayan lang guys, tip ko sa inyo. Thank you!